Hey guys, ito ang aking mga anak, si Zevie at si Zyla. At syempre, nag-mall na naman ang aking mga anak is kasi Sunday, kaya it's family day. Ayan, enjoy na enjoy silang sumakay ng escalator, guys. Talaga naman, ayan, walang kapaguran ang aking mga anak is kaya naman ako'y pagod na pagod din dahil kinakaladkad nila ako at talagang nag-i-enjoy sila meeting people, meeting dogs, at kung ano-ano pa. Kaya naman ako, talagang kaligayahan ko ang kanilang kaligayahan, guys. Kaya kahit nakaladkad ako, ayos lang, basta masaya ang aking mga anak. At ayan na nga po, as usual, madaming tao, no, tingin-tingin sila, nag-i-enjoy talaga sumasakay. Panay na lang kami sakay ng sakay, guys. At syempre, ayan, nagkapaglaro, nakapagpasyal, at ang daming nakyutan talaga sa aking mga baby dogs. Kaya nakakatuwa naman, para sila mga artista. <laughs> Kaya ayan guys, eto, ayan, happy holidays. May mga tira-tira pang mga decorations. Kaya naman, ayan, ang iba mawala na guys, ang iba tinanggal na yung mga decorations nila. Kaya kahit papano may mga pailaw, nakakatuwa din. Kaya nag-i-enjoy din yung aking mga baby dogs. At syempre, nakakapagpasyal sila. Yun nga lang, mall-mall at syempre malamig. So, napakasarap lang mag-ikot-ikot, maglibot-libot. Kahit wala namang pambili, ayan, tingin-tingin lang, window shopping. At syempre, ayan po, maglalaro pa sila. Talaga, papunta kami sa mga laruan ng mga baby dogs para naman po daw ang enjoy. Ayan, naglalaro ng aking mga baby dogs, guys. Ayan, kahit sarado na, hinirit pa rin namin. <laughs> Kahit sandali man lang. Ayan, tuwang-tuwa na si Zevie. Ayan, nag-enjoy na si Zyla at saka si Zevie. Pati na kami, syempre, nakikilaro na rin kami. Buti na lang, wala nang ibang dogs, kaya solo-solo namin. At syempre, libre dyan, guys. Oo, laruan yan ng mga baby dogs. Kaya okay na okay dahil libre. Wala tayong pang-afford sa may bayad. Kaya dito na tayo sa libre. O, di ba? Parang hindi na tayo pumunta sa park. Instead, dito na sa mall. Malamig pa, ilibre pa. Di, ayos. Kahit sarado na, hala sige, hala bira pa rin. Kaya ayan, natutuwa naman ako dahil nag-enjoy yung aking mga baby dogs. Kaya dapat sa atin guys, bigyan natin ng time yung ating mga alaga, yung ating mga baby dogs, aso ba, pusa ba, at syempre padama natin sa kanilang ating pagmamahal. At syempre talagang ganyan, bonding with the family. At ramdam na ramdam ko na nag-enjoy talaga mga baby dogs ko. Kaya happy and satisfied ako kasi pag masaya sila, masaya din ako. Ayan, kaya ayan, ang sarap maging aso. <laughs> O, ang sarap, imbis na maging bata, ang sarap maging aso. Ayan po. Ayan po ang aking mga anak. Ayan, ako talaga. Ayan, nag-shower pa talaga dyan. Patay tayo kay Lady Guard. At syempre, ayan na. Ayos naman, nag-i-enjoy sila. Sandali lang kami guys kasi sarado na nga yan eh. Humirit lang talaga kami. <laughs> For the video, for the content. At syempre, gusto ko rin mag-enjoy yung aking mga baby dogs. Diba? Kasi Yun ang gusto nila, malaya sila makapag-play. At yan, natuwa naman ako, natuwa sila kahit sandali lang kasi pinaalis na kami ng guard kasi nga sarado na. <laughs> Makulit lang talaga. <laughs> Ayan, nakakatuwa. Kaya spend time with your dogs, with your family, lalo pa pag Sunday, it's really a family day. Kaya naman, ayan. So, ayan, nagsakay na naman kami ng escalator, guys. Yan ang paborito nilang gustong-gustong gawin namin. Kaya, hala, kahit wala kami sadya, ginawa na namin laruan yung escalator. <laughs> Ayan, walang kapaguran sila sa kakasakay. Hihilahin talaga kami para magsakay ng escalator.